ipasagdan na namunga sa taman eh bijaan hmm? lami ah magtambay eh tambay lang may dito <laughs> tambay kami sa talong ba mga gabi hmm? isang piraso na ulam na <laughs> Ah. 35 pesos. <laughs> oh, grabe. Ah, laki yun. Oh, sus Ay, nakuha. Ito, oh, grabe. Oh. tingnan. Grabe bunga. Ang talong, pa doon. Oh. Hindi pa kasama yan doon, Ang <laughs> liit na garden lang to. Ano naman, oras. 5.30. 5.30. Bawa lah kawan saya lah. Ini satu lagi.